Magandang buhay mga ka-Ogang Tindera! Ito na naman po tayo, mag-a-unboxing na naman po tayo ng ating parcel. Siyempre, order yan ni Ogang sa online. Minsan jutang, minsan cash. Ayan. Pero madalas naman po jutang. <laughs> Ayan, ako Ogang, I'm so excited. Ayan, pangalawang order ko na po to, no? Sa aking uh, suki. Ayan. Apat lang po ang laman niyan, pero alam niyo po, ang babango po niyan at mabili po yan sa akin. Lalo na sa mga kabataan na kagaya ko. <laughs> Ayan, yung mga high school, ganyan. Binibili nila yan, tinatanong nila sa akin. Kaya ayan, umorder po ulit ako at inaabangan po nila yan. More of ano po yan, yung kanilang uh, uh, scent is uh, sweet, no? Like yung wild vanilla, at uh, sweet pea, warm vanilla. Yan po kasi mabibili po dito sa aking tindahan, no? At mahilig din po kasi ako sa, sa pabango, sa mga cologne. Kasi ang kinaganda dito mga kaogang, alam niyo po, malaki po siya, no? Ah, hindi ko lang na-check kung ilang M L po yan, pero mabango po siya at uh, tawag dito, yung bang pang-araw-araw, di ba? Pang-araw-araw lang siya na panggamit ba sa atin na mga kababaihan. Alam niyo mga kababaihan naman, di ba? Gusto nila malagi silang fresh. Gusto nila lagi silang mabango. Kagaya ni Ogang. Alright mga ka-Ogang, order's yours. Ayan, swak na swak na yan sa inyong budget, no? Murang-mura lang. Check nyo lang dito sa aking tindahan. Tanong lang po kayo para naman po bumili kayo sa akin. Mine nyo na, oh. Mine nyo na si Ogang. Ayan, mine nyo na yung mga pabango ko mga ka-Ogang. Tara, tara, bili na kayo. Alright!